Si Jesus ang tanging makakapagpatawad. Saan matatagpuan ang kapatawaran ng lahat ng kasalanan? Sabi ng salita ng Diyos, sa Panginoong Hesus lamang may kapatawaran. Ayon sa Matthew twenty-six twenty-eight, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Siya lamang makakapagpatawad ayon sa Mark two ten, ngunit upang malaman ninyo na anak ng tao ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa lumpo. Dahil ito sa kanyang sapat na pagtubos sa ating mga kasalanan ayon sa Efeso one seven, sa kanya ay meron tayong katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. Ayon din sa unang Pedro one eighteen nineteen, nalalaman ninyong kayo'y tinubos mula sa inyong walang kabuluhan, paraan ng pamumuhay na minana ninyo sa inyong mga ninuno. Hindi ng mga bagay na nasisira tulad ng pilak o ginto, kundi ng mahalagang dugo ni Kristo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis. Sabi sa Hebrew nine twenty-two, sa katunayan sa ilalim ng kautusan, halos lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at kung walang pagdanak ng dugo, ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Kaya kay Jesus may kapatawaran dahil siya lamang may dugong malinis na nagbayad ng lahat ng ating mga kasalanan. Dahil nabayaran na, ang kapatawaran ay libre na lamang na binibigay. Kaya nga ang buong pusong sumampalataya ay patatawarin ayon sa Gawa ten forty-three. Siya ang pinatotohanan ng lahat ng mga propeta na ang bawat sumampalataya sa Kanya ay makakatanggap ng kapatawaran sa mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Gayon din sa Gawa twenty-six, seventeen hanggang eighteen, ililigtas kita sa mga kababayan mo at sa mga Hentil na sa Kanya'y sinusugo kita. eighteen, upang buksan ang kanilang mga mata at sila'y magbalik mula sa kadiliman tungo sa liwanag at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos, upang makatanggap sila ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng isang pook sa piling ng mga ginoong banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Kaya't ang totoong sumampalataya ay pinatawad na ayon sa unang Juan two dose.
Mga munting anak, kayo sinusulatan ko sapagkat pinatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan dahil sa kanyang pangalan. Ganun din ang sabi sa Colossians one, tres hanggang fourteen, iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak, na sa kanya ay meron tayong katubusan na siyang kapatawaran ng mga kasalanan. Kaya kung ikaw ay nagtiwalang lubos sa Panginoon, pinatawad na lahat ng kasalanan. Colossians two, thirteen to fourteen, at kayo mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuloy ninyong laman ay kanyang binuhay kayong kasama niya. Nang pinatawad niya sa inyo ang lahat ng mga kasalanan, at pinawi ang lahat ng sulat, kamay na laban sa atin, na nasa mga tuntuning salungat sa atin at ito'y kanyang inalis at pinako sa krus. Sabi rin sa Hebrew ten, seventeen to eighteen, sinabi rin niya, at ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan ay hindi ko na alalahanin pa. Kung saan may kapatawaran ng mga ito, ay wala ng pag-alay para sa kasalanan. Gusto mo ba ng kapatawaran? Lumapit ka at magtiwala sa Panginoong HESUS. Sapagkat kay HESUS lamang may kapatawaran ng lahat ng kasalanan. Kaya nga sa Kanya may kaligtasan.